Magandang umaga po, magandang tanghali, magandang gabi, mga kaantingero-antingera ko dyan. Malapit na naman po ang Holy Week. Ilang tulog na lang po. Nako, isa na namang magandang maraming mga collection ang makukuha natin. Ang ano po pala, ang video po pala na ito ay isa sa mga bawal na pwede nating gawin or pwede nating magawa kapag Holy Week. Ito po ay pinagbabawal kapag ikaw ay may hawak na agimat or anting-anting. So, halina po tayo, mag-umpisa na. Ang number one pong bawal, bawal po na magligo sa loob ng isang linggo. Yun po ay pinagbabawal, pero kung hindi ka po makakapagtiis, ay maligo ka po pwera lang sa Martes at Biyernes. Kasi ang Martes at Biyernes po, yun ay ang pagpaliligo ng mga mangko or ng mga masasama. So, wag po tayong makikisabay doon. So, yun po kung talagang hindi kaya, talagang kailangan maligo, maligo po sa at least Lunes Santo. Pero wag na wag po kayong maliligo ng Martes Santo or Biyernes Santo. Ano po? Ang pangalawa po, wag na wag po tayong kakain ng karne. Dapat po naka-fasting tayo. Kasi kapag nag-fasting po tayo, hindi dahil sa sinusunod natin ang kaugalian natin na dahil sa tinatawag na ano yung Holy Week nga po. Pero ang ano, isabay na rin po natin dahil sa maganda po ang magiging resulta nito sa katawan natin kapag tayo ay nag-fasting ng meat. So, yun po maganda sa katawan kasi yung hinuhugas yung katawan natin. Maganda, madaling makapag-communicate sa ating mga kasama na hindi nakikita. Ang pangatlo po ay bawal na bawal magyapak sa lupa. Unless na kayo ay may protection po, ano? Kasi sa loob po ng ano na yan, ng Holy Week na yan, yan po ay napaka-busy-busy po niyan ang mga masasamang espiritu at yan ay madaling magkapit sa atin. So, kaya bawal na bawal po ang magyapak na mag-apak sa lupa na walang balot ang walang balot ang paa. Lagi po nakatsinelas or medyas or may sapin. Ano po? At ang pang-apat po, huwag po tayong magmumura. Kasi po kapag tayo ay nagmura, ang ating agimat ay magtatampo. Kasi masama po yun. Yun ang pinagbabawal. Kaya po minsan sa mga manggagamot, bibihira ang nagmumura. Pero yung mga nagmumura po, yun ay kanilang anuhan na yung tinatawag, nagbind sila noon. So, kaya nagagawa nila yon. Pero kasi po, ang paggagamot o ang may mga kasamang taong hindi nakikita, yun po ay bawal na bawal ang maingay. So, kaya po wag tayong maingay na masyado, lalong-lalo na magmumura. So, ang panglima po, ano nga po ba ang dapat na kailangan nating sundin talaga sa ngayong Holy Week na panglima po ito ha. Ito na po. Ito po ay talagang dapat gawin. Magdasal po. Kasi sa oras po ng pagkamatay, ano po? Oras na pagkamatay, alas 3 ng Good Friday, alas 3 hanggang po sa pagkabuhay, nagsasaya po ang mga masasama. Yun po ay sa parte ng ng espiritual na yung halimbawa sa mga manggagamot, sa mga may mga alaga dyan. Yan ang ano po, yan ang hinihintay nila kasi nagtalaga pong nag-aano sila, nag-i-enjoy, yun ay marami silang nadidisgrasya. So, iwas po tayo ha. Kaya yan lamang po ang masasabi ko na kung pwede, iwasan at wala naman pong masama kung tayo ay magsusunod sa mga pamahiin na yan, lalong-lalo na po kung tayo ay may mga hawak na mga agimat, mutya, at anting-anting. Anyway po, good luck. Sana maraming swerte ang dumating sa inyo at sa atin. Until next time po. Bye for now.